Welcome back to EV Channel PH. Balitang charging station ulit tayo at nandito tayo sa Tagaytay. Ito, sa front of Walter Mart at Pick Up Coffee. Tsaka yung, ano bang tawag doon? Yaw-yaw? <laughs> Yaw-yaw ba tawag? Anyway, eto, balitang charging station tayo. At meron ditong 3-slot EV charging station. Puro AC ang kanilang charger. So, slow charger lang ito. 7 kilowatt, tatlo. So, dito ka EV, meron tayong, ayan, type 2 GBT na charging gun. At pagdating naman dito sa gitna, dual gun naman. Pwedeng GBT at pwede rin namang type 2. So, kung naka-GBT ka, ayan, pwede ka pa rin mag-charge dito. Kagaya nitong dala natin na Tesla Model 3. But ito, type 2 CCS to na to eh. At dun sa kabila is 7 kilowatt, parehas lang, type 2 rin yung kanyang charging gun. So again ka-EV, kung mapapasyal ka at medyo nag-aalangan ka sa baterya mo, pwede kang mag-charge up dito, ayan, sa AC Mobility Charging Hub. So again, madali lang naman ka-EV. Kung EV owner ka, ayan, no? Scan, plug in, pay, and charge, and unplug. Ganun lang kadali. Ayan, ang EV charging station na nandito sa Tagaytay. So again, this is Mark from EV Channel PH. Basta balitang charging station, stay tuned ka lang sa ating channel. Stay charged. Drive electric.